Good morning mga kalapatids. Nandito tayo sa ating rooftop. Ngayon, update tayo sa ating mga ibon. Malalaki na yung ating mga warrior mga kalapatids. Ayan. Magaganda na sila, malulusog na. Yung ating mga young bird ay nandito na rin. Sama-sama na sila lahat dyan. Yan, young bird natin yan. Ayan, ang ating mga warrior. Buksan natin mga kalapatids. Mamaya kayo lumabas, mamaya na. Uy, mamaya na kayo lumabas. Ayan, silabasan na tuloy. Ayan, yung, yung ating mga warrior mga kalapatids. Saan na yung ano? Sige, palabasin na lang natin ito mga warrior. Labas, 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 labas. Ayan. Mag Ayan. Pati yung ating mga wire dito sa, sa kabilang lumang loft. Ayan. Palalabasin natin to. Time check mga kalapatids is four fifteen in afternoon. Ayan. Labas, labas, labas. Labas na. Yung ating young bird dito, nasaan na isa? May young bird tayo dito mga kalapatids. So, ayan o. Ayan. Sana, huwag kang malikot. Paano ka makukuha ng picture? Sana yun. Yun, yung ating young bird. Yan. Yan ang ating bagong young bird. Yan. Hindi pa naman, hindi pa naka-viewing yung ating young bird. So, ayan doon yung ating mga ibon sa taas. Ayan o. Naronda sila. Sana, yun. Ayan. O, may konti, pakakainin naman natin siya, ang ating mga warrior. Ay, dami na nila. Nahuli yung ating inakay. Kasi may bago tayong turo. Ayan o, oh, binakay natin. Nag-iisa na nahuhuli. Ayan, sabay na inakay natin. Ayan. Ayun. Sana. Ayun. Sa taas. Ayan. Ang ating mga warrior. Ayan, lipad. Kanina pa lumilipad dyan. Sana yung iba natin ibon. Yun, yan. Yun. Yan. Nag-iisang warrior. Mamaya natin sila tawagin. Paliliparin muna natin sila ng maayos. Ayan. Sakit na ng liig ko sa kasabay sa inyo. Ang ganda naman ng panahon dito sa amin. Ayan o. Oh, rin, nalipad pa oh. Nalipad na. Dumapo na yung ating blue bar. Blue bar ba yan? Tingnan natin. Blue check.
Ang ating blue check. Ayan, oh. Young bird din to mga kalapatids. Ayan, oh. Yan. Yan ang dapuan nila. Pagkatapos rumonda, ayan, oh. Tatawagin na natin ito mamaya ng konti. Kapag pakainin na natin. Yan ang ating mga warrior. Ayan, hingal na hingal sila mga kalapatids. Oh. Yan ang ating mga warrior. Ayan, oh. Yan. Galing sa rondahan tong ating mga warrior. Yan. Galing sa rondahan ng ating mga warrior. Okay, pakakainin na natin sila. Gutom na to, pakakainin na natin sila. Ayun.